So ito na nga. Yo, good day mga tol! At syempre, for today's video is mag-unboxing tayo at may uh, items tayo na nanggaling kay Shopee. At ito nga yung in-order ko na pedal na pang trail, Rock Bros at Tatak. So ito yung galing pa ng China, medyo natagalan rin. At palitan natin to kasi ito yung original na pedal ng Polygon is plastic lang. So palitan natin ng mas maganda at syempre mas malupit. Let's go! Syempre mag-gloves muna tayo bago natin simulan para safe yung ating mga daliri, uh, ating kamay, di ba? Yan. So yun nga, simulan natin i-unbox to, itong parcel na to. Tingnan natin kung tugma nga yung in-order natin. So ito na nga, ang Rock Bros Rock Bros bicycle pedal na galing kay Shopee. In-order natin from China. So ngayon, gagawin natin is i-unbox natin, then diretso kabit na rin natin, install na rin natin. Yun. Yan, ito po siya. So nakalagay nga dito is bawal gamitin ng nakatsinelas. Ito lang. Kasi po ito may mga spike to. Medyo matalas pag sa tsinelas. Kailangan talaga naka-flat shoes ka pang bike. So ayun, let's go. Kalasin natin to, itong stock. Then kabit natin to. Mukhang mas maganda to.
So ayan nga, at kinuha ko na ang Allen key para baklasin ang pedal na stock ng Polygon na aking bisikleta at gusto ko nga palitan itong bago. At inuna ko nga pala muna itong kanang parte ng pedal. So ayan, check natin kung saan mas maganda o kampante na baklasin ito, yung walang sasabitan o babanggaan ng ating tools. At ayun, lugutok na, tanggal na nga. At naluwagan ko na ang pedal sa parteng kanan. At ayan nga, kinakalas ko na gamit ang Allen key. So ngayon, papalitan natin ngayon ng bago para mas maganda. At kahit nga naman nung ako'y nasa Pilipinas ay talagang napakahilig ko na magkutingting ng aking motorsiklo. At ito nga, Nandito tayo sa ibang bansa, syempre bike muna ang ating kukutingtingin at wala naman tayong makukutingting dito. At dito nga sa part na to ay sinubukan ko ng tantyameter timbang. <laughs> Ayan, kung pareho lang ba sila ng bigat at talagang mas mabigat yung stock kahit plastic siya. Siguro gawa ng bearing at saka yung bakal na nasa loob nito. At kinuha ko na nga ang kaparehas na pedal at yung una ko palang nakuha ay pang kaliwa. So ang una nating nabaklas ay itong sa kanan, syempre yung kanan rin na pedal ang una nating ikakabit.
So, ito na
Ito na nga ang para sa kanan na pedal at ayan, ikakabit na natin at iset natin sa mismong traha at ayan, gamit ang Allen key. So ayan, higpitan natin na dandahan para magsakto lang ang fitted niya. At habang hinihigpitan ko nga ito ay napapaisip rin ako na gusto ko na rin mag-trail. So baka next rest day natin mag-trail tayo. At invite natin ang mga tropa na may mga bike pa rin para may kasama tayo sa pagte-trail. So ayun na nga, at naikabit ko na ang kanang pedal. Ayan, testing muna, ikot-ikot muna natin kung smooth ba ang ikot. Ayan, talaga namang napakaganda oh, kisig oh. Ayun, check din natin yung pinagpalitan na talagang okay pa rin naman. So magiging reserva lang natin yan. O, just in case na may manghingi ng mga kaibigan, ibibigay natin yan.
Ayan, saka yung kabila naman. Tapos na yung kabila. Ito naman sa left side.
So ayun, naikabit ko na nga ang kanang parte ng aking pedal at ito naman babaklasin ko naman itong stock na pedal dito sa parteng kaliwa. At ayun nga, at binaklas ko na gamit ang Allen key. Iba pa rin talaga yung may alam ka sa pagmemekaniko. Yung hindi naman talagang professional mechanic. So, yung tama lang. Alam mo lang kung paano mag, ano, mag-maintain ng iyong mga gamit, mga sasakyan, di ba?
Ito kasi binabaklas
So ayun, at nabaklas ko na nga at ikakabit ko na itong parteng kaliwa na pedal na Rock Bros. Eto nga, ayan, hihigpitan ko na. Minsan kasi bilang O F W, dyan rin lumilipas ang oras ko sa pagkukutingting ng mga gamit ko dito sa ibang bansa. Iwas homesick nga, ika nga. Lalo't nag-iisa ka lang sa bahay, syempre, ayun, gumawa ka ng mga bagay na hindi mo ikakalungkot. At syempre, yung ikakasaya mo. Yung tipong malilibang ka at hindi mo mamamalayan ng oras, ay hapon na pala ulit. Diba? Lumilipas ang oras, ayun, pasok na ulit, work na ulit. Sa totoo lang mga tol, hindi ko naman talaga hilig ang pagbabike at nang napunta nga ako dito sa ibang bansa, eh, wala namang ibang paglilibangan dahil mahilig tayo mag-rides, gumala. Eh wala naman tayong motor dito para magamit. So ayun, yung mga tropa rin naman is mga nagbabike dito. Napabili rin ako ng bike at dito nga ako Simulang naakit sa pagbibisikleta. At ayun nga, pag nandito sa ibang bansa, bike-bike tayo dito. At pagdating sa Pilipinas, ayun, motovlog tayo, syempre. At yung una ko nga palang bisikleta na full suspension na Lapierre, eh nasa Pilipinas na nga pala.
Yun. Diba?
Kaya naman pagbalik ko dito, ay napabili rin ako ng motorsiklo na pang service lang.
Napakasimple. Ayos.
At ayun nga yung aking Sycomore na Smash Revo.
Okay yata eh.
So ito na nga, natapos ko na rin ang pag-i-install ng dalawa kong pedal, kaliwat kanan. Ayan. So tingnan natin kung maganda ang ano, lapat.
So,
So ayan, ang kisig na naman, di ba? Simple-simple lang. Siguradong tuwang-tuwa na naman ang aking anak nito pag inuwi ko ng Pilipinas to. At plano ko nga rin po palang iuwi ng Pilipinas to.
So, ayun po yung simpleng unboxing natin and installation ng Rock Bros na pedal. So, maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.